So ayun ano, uh, kakauwi lang natin dito sa bahay. Ang dalaw lang pala sa ospital is ano lang, thirty minutes lang. Mamaya babalik tayo ron, no? Uh, iidlip muna tayo. So ngayon po kasi si Yuki Chang tsaka yung baby nasa delivery room pa rin. No? So mamaya po baka ilipat na sila dun sa kwarto. So umalis po muna ako para makapagpahinga rin muna sila. No? So ako rin, ganun din, magpapahinga rin muna. So nanganak po si Yuki Chang mga bandang six twenty-four. No? Tinignan ko po yung orasan, yung orasan nung ano, nanganak siya. So ayun, uh, papahinga lang po muna ako pagkatapos babalik na tayo rin mamaya. Dalawin natin si Yuki Chang tsaka si baby. Ne. Uh, good afternoon po. So ayun, uh, nakabawi-bawi na tayo. So nakatulog ako ng apat na oras. So si Yuki Chang rin nakapagpahinga na. So ngayon, papunta na tayo sa ospital. Uh, kachat ko si Yuki Chang, nakalipat na raw sila ron sa pinakakwarto. So bali, five days pong magpapagaling dun si Yuki Chang. five days po siyang magre-recover doon pagkatapos uwi na. So ayun, ah, bali yung nanay po ni Yuki Chang ngayon naghihintay sa parking lot. Ah, sasama daw siya sa pagdalaw kay Yuki Chang tsaka kay baby. So tara, samahan niyo ako. Dalawin natin yung mag-ina ko.
この先、踏切です。
Let's go!
ご注意ください。
うん、にじまでじゃない。
Baby
れいじまえ。おお、赤ちゃん起きてない。
Baby ba? Yuki Chang?
本当に似てる。女の子は男、お父さんに似てる。
お母さん、あの、何指、指すり肌。
指。
Yuki Chang.
爪がおしゃれ。
かわいそう。
え、何？
かわいそう、フェイスはな。顔がかわいそう。
子供を撮るのに自分の顔ばっかりさ。
すっかりだ思って。言いたくて。
子供が
言いたくて言いたくて、もうどうしようなかった。
でっかい子だね。すごいでっかいで。
全開にするのに。
本当に見てたの。
たまにこんなの。
さ
こっち見ねえ、こっち見ねえで。
でも、顔は見たよ。
本当。
Yuki Chang. 早いだ。
出てくるとき。
早いだ。いいね、いいね。顔ね。
うん。長い。
nine, nine to six でしょ。
イエーイ。
ここ、ここへ座る？後ろ座るね。
Ready?
ほら、記念だからいっぱい撮ってる。
うん。ムービーだよ、ムービー。
ほら、ばあちゃん抱っこした、ばあちゃん抱っこした。はい、撮って、撮って。大変だったね、じいちゃん。ねえ。
Yo-chan itsu first bath. Itsu.
明日。
Ashita. Yes. Three, two, one.
後ででいいや。明日、また。バイバイ。
Bye-bye.
バイ。
See you tomorrow.
はい。
So ayun ano, uh, pauwi na tayo. Uh, binigyan lang tayo ng thirty minutos no, para sa dalaw. So ayun, tas babalik tayo bukas. So uwi na tayo. Marami pa akong gagawin, no. Kailangan natin i-prepare yung crib ni baby. So let's go! Ayan ano, uh, naayos na natin yung bed ni Riri. Pagkatapos, ito, dadaling ko yan doon sa ospital kasi five days pa silang magstay doon. So ito, hindi ko alam kung para saan to. So dito na lang muna siya. Ito naman, <laughs> napanalunan ko lang to sa ano. Napanalunan ko lang yan sa hinuhulugan ng coins. Pagkatapos, kukunin na ganun. Ewan ko ano tawag doon. So yun, ayos na. Ayos na natin ang higaan ni Riri Chang. Yan. So after five days, dyan na siya matutulog. Ayos. Ayun, ah... Uh, bali ikalawang araw nga po pala nila Yuki Chang ngayon sa ano, no, sa ospital. So tatlong araw pa. Medyo malungkot po no kapag ka umuwi ako. Siyempre, pag uwi mo sanay ka nang nandun si Yuki Chang. Nagkukulitan kayo. Ngayon wala. Pag uwi ko wala. Mag-isa ako. Kaya medyo malungkot. Nakakatuwa no kasi tagal namin inintay eh no. Pasabik din to si baby. Kumbaga, nag, nag-overdue siya, no? Yung nag-overdue siya ng one week. One week yata. Kasi twenty-four ang ano sa kanya eh. Ah, limang araw lang pala. Limang araw lang siya nag-overdue. So ngayon, pupunta pala tayo kay Yuki Chang. Ah, uh, dadalawin natin si Yuki Chang tsaka si baby. So ang ano po sa ospital ngayon, parang sinasabi nila dahil daw sa COVID. Kaya ano, kaya ang dalaw ng ama hanggang thirty minutes lang. So akala namin nung una, pwede kong matulog doon kasama nila ako, hindi pala. So hanggang thirty minutes lang yung dalaw ko. Kaya medyo limited, no? Hindi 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 katulad sa atin na free, free free. Kumbaga kasama pa yung mister na matulog. Ganito ganyan. Tapos yung pamilya dadalaw, di ba?
Dito po iba. Pero dati daw ganon, sabi ni Yuki-chan. Baka dahil lang nung nagsimula yung COVID, kaya medyo na iba. So ewan ko lang kung may COVID pa ngayon. Palagay ko wala naman na. Baka nakasanayan na lang nila. Kung ewan ko nga kung ba't ganon. Hindi ko rin ma-explain. Hindi ko naman sila matanong. So ayun, tara, punta na tayo ron. Punta na tayo sa hospital. Let's go!
そうなの、よかった。おいおい、じいちゃん。
Ayun, nakalimutan lang natin yung nani ko rin, Yuki-chan.
クッション、ガーゼ、あの、うん、折り紙、靴下、ガーゼだよ。
Oh, so, and then, origami, and then, socks and, so, so say bye to them there.
ピロ。バイバイ。
Bye-bye po.
バイバイボー。
Sana, bye-bye.
バイバイ。
Ay, message me na. Bye-bye.
Take care.
Ay, you too. Message me na. Usoy, Monday.
Yes.
Ne, bye-bye. So, ayun, ano. Tagal pa namin magkakasama ulit ni Yuki-chan tsaka ng baby. Lunes pa. So tara, uwi na tayo. Ah, wala akong gagawin sa bahay. Mainip ako ron. Ah, mag-gym na lang muna tayo. Let's go! So ayun, ano, ah, good afternoon po sa inyong lahat. So kakatapos ng trabaho natin, day three natin, no, sa pagdalaw kay baby tsaka kay Yuki-chan. Medyo ano po, ano, medyo naiinip na ako sa bahay. Pero malapit naman na, ilang araw na lang at uuwi na rin sila. Ah, sa pag-uwi nila, no, magiging tatlo na kami sa bahay. So hindi na kami Filipino-Japanese couple, no? Magiging Filipino-Japanese family na kami. So ayun, ayos. Excited na ako na makauwi sila sa bahay, no? So tara na, punta na tayo sa hospital. Let's go! Ayun, at uh, hindi na ako nag-video dun sa loob kasi sakto pagdating ko, umiiyak si Riri, nagugutom. So ganun pala rito sa hospital, no? Uh, may oras yung pagdede ng bata, kailangan every three hours. Kaya hindi na ako nag-video kasi si Yuki nag nagpa-dede ng bata. So ayun, paano? Uh, sa susunod na lang tayo ulit mag ano, no? Magkita-kita kapag uh, pagdalaw ko ulit. So sa ngayon, uwi na muna tayo. Tapos kain tayo dinner. Let's go! So ayun, ano na ngayon? Sabado na. So dalawang gabi na lang. Ah, ba- tama, dalawang gabi na lang, no? Uh, uuwi na si Yuki-chan at si Baby. So ngayon, dalawin natin si Yuki-chan. Let's go! Sashin na ne.
あの、ゲップさせて、バン。
Okay, bye. Okay, bye.
Neck, neck hold, neck hold.
Okay desu ka? Okay, bye desu ka? Lako.
Cut.
Ay, abulo.
危ない。
ゆっくりslowly slowly。
怖い怖い怖い。
そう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 。
そうそうそうそう。
ちょっと待って、ちょっと待って。
足気をつけて足を。
お、 hold, hip, hip, hold。
うん、え、え、だね。
ダメ、それじゃダメ。
それダメ。
そう。ダメ。
ほらほら、上だ。
あ、貸して貸して。え、え、こう、こう、 hold するでしょ。こう、
はいはい。
こう、うん、こう。
顔大丈夫。
で、ゲーってするまで叩く。
うん。うん。
少し。
なんで、あの、優しいだけ。かわいそう。あー、ベビーちゃん、そうけど。
見てるじゃん。
ゲー、ゲーが出ないね。
好きだな。
かわいいやな、自分の子だもの。誰よりもかわいい。
うん、見て見て見て。
誰よりもかわいい。
なんかトラック
すげえ声で泣くから、本当に。
そう。
泣くとき。
そうなん。
今日沐浴したの、お昼。ずっと泣いてるの。
お、お風呂でそうなん。
なんか
お風呂、お風呂。今日やったの、ゆきちゃん。そしたら、ずっとずっと泣いてる。
Grabe. Grabe yung ano, daliri ni Riri Chang nakuha yung sa akin. Yung kamay ko. Ni Riri Chang. Ne. You have big hands, ne? Ne. Nande. Hi, baby Riri Chang. Ne. ちょっと怖い。ちっちゃいから。
うん。
お疲れ様でしたね。
はい、ありがとう。
おちゃんだよ。これだよ。
痛いだけ痛い。
左、左 first, 左 first, 左 first, 左 first. Three, two, one, two.
パパ。
Ah, smiling. Goodbye again, baby. See you tomorrow, ne?
はい。
Ato Monday, ne? Ne, Monday ko na kung ne.
バイバイ。
Bye-bye. Love you. So, bye-bye.
バイバイ。
Message me, ne?
はい。
Don't get sad, ne?
はい。
So, ayun, uh, paalam na po tayo kay Baby Riri Chang at kay Mami Yuki. Mami Yuki, bye-bye.
バイバ
Baby Riri Chang, bye-bye. Ayun, kumakaw kayo. Bye-bye. So, ayun, ano, uh, medyo nakakalungkot po kasi thirty minutes lang yung dalaw. Ngayon ko dyan, thirty minutes na akin show. So, ayun. So, ang iksi ng oras. Pero di bale, Sabado na po ngayon, Lunes, uuwi na sila. So, sige ron.
イ。Get it on.
So, ayun. Uwi na tayo. Hatid tayo ni Yuki-chan. Ah, dito pala, parang kapihan siya. Ah. So, uwi na.
Tapos
Arigatou gozaimasu. Masen. So, ayun, ah, may mga dala lang tayong bag. Kasi hindi na kailangan ni Yuki-chan. So, bye-bye.
Bye-bye.
So, ayun. Pinadala na ni Yuki-chan tong bag dahil hindi na daw kailangan. So, iuwi na natin sa bahay.